Umabot na sa halos 900 lungsod at munisipalidad ang nakatanggap ng signature forms kaugnay ng People's Initiative para sa Charter Change. Pero para sa isang election lawyer, dapat itigil ito ng COMELEC. Sa isang pahayag, sinabi ni Attorney Romy Macalintal na nagsasayang lang ng panahon ang poll body dahil wala pa raw evidentiary value ang mga ito. Pangalawa, wala pa raw naihahain na petisyon sa COMELEC kaya walang basehan para tanggapin ng komisyon ang signature forms. Dapat daw kasi ay mauna ang petisyon bago ang mga pirma. Sagot ni COMELEC Chairman George Garcia.
No choice naman po ang COMELEC at this point. Number one, ministerial duty po namin yan. Kung wala po sa rules yan, wala po sa guidelines, ba't naman namin tatanggapin yung dagdag trabaho sa amin?
Sa COMELEC Resolution 10650 nakasaad ang sinasabing guidelines. Sa ilalim ng Section 12, dapat hawak na ng petitioner ang required na pirma at certification mula sa mga election office. Kailangan munang isumite ang mga lagda bago makakuha ng certification na isa sa mga requirement.
It is not the trigger na magsisimula ang trabaho ng COMELEC patungkol sa People's Initiative. Nagpa-file sila kasi kailangan po nila yung Annex B, eh. Kailangan nila yung certification.
Lumutang din ang issue kung pwede bang tumulong o manguna ang mga barangay official sa pagkalap ng pirma. Mismong ang Interior Department ay kinaklaro ito.
Ang sabi nitong COMELEC en Banc Resolution, the Commission resolved as it hereby resolves to approve the recommendation of the Law Department that elective barangay officials be exempted from the prohibition under Section 261 of the Omnibus Election Code. So kinaklaro po namin ito ngayon.
Sagot ni Garcia.
Sa kasalukuyan, wala po kami jurisdiction sa lahat ng mga barangay officials, elected barangay officials. Yan po ay jurisdiction ng ibang departamento. Tingnan natin ano ba nakalagay sa batas, sino ba ang bawal, sino ang pwede. Kasi doon lang tayo magre-rely. At makikita natin sino ba talaga ang proponent.
Matuloy man o hindi ang plebisito dahil sa People's Initiative, giniit ng COMELEC na hindi ito makakaapekto sa pagdaraos ng eleksyon sa May 2025. Paige Javier, CNN Philippines.